Kinumpirma sa Radyo Bida ni Makilala P N P spokesperson Police Chief Master Sergeant Richie Hisulga na nadismiss ang kasong isinampa sa sospek sa panghahalay at pagpatay sa siyam na taong gulang na batang babaeng si Lady Jazzy sa New Israel, Makilala, Cotabato. Ayon sa opisyal, circumstantial evidence lang ang meron ng P N P nang magsampa sila ng kaso sa piskalya at kinulang ng bigat ang kanilang argumento sa posibleng koneksyon ng tinuturo nilang suspetsado sa nangyaring krimen. Sa ngayon ay patuloy pa rin naman daw ang pag-follow up nila sa kaso upang makahanap ng mas mabigat na ebidensyang magdidiin sa sospek bago sila mag-file ulit ng kaso laban dito. Matatandaan noong Disyembre, ilang araw na wala ang batang si Lady Jazzy at natagpuan na lang na bangkay malapit sa creek. Habang case closed naman ang kaso ng labing-anim na taong gulang na babaeng nagbleeding at namatay matapos makipagtalik sa kanyang boyfriend sa Malasila, Makilala noong nakaraang taon. Sa update ng opisyal, lumalabas sa autopsy report na natural death ang ikinamatay nito at hindi dahil sa pakikipagtalik sa kanyang boyfriend. Matatanda ang kinustodiya ang boyfriend ng dalaga na sinampahan ng KASONG homicide na nadismiss rin sa ngayon ang kaso. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.